At dahil naman po sa balita ng oil spill mula sa lumubog na fuel tanker sa Bataan, matumal ang bentahan ngayon ng mga isda sa iba't at ibang-ibang uri ng shellfish sa ilang palengke sa Quezon City. Kaya naman ang mga vendor dumaraing na sa kanilang pagkalugi. Buong detalye sa live report ni Eden Santos. Eden.
Ali, tuloy-tuloy ang tulong ng gobyerno sa mga mangingisda na apektado ang kabuhayan dahil sa oil spill. Pero ang mga nagtitinda ng isda mukhang wala yatang mapapala. Umaaray na ang mga nagtitinda ng isda at iba't ibang shellfish sa Commonwealth Market sa Quezon City. Sa panayam ng NET25 sa ilang fish vendor, matumal ang kanilang benta dahil sa balita ng oil spill. Daing ng mga ito, ilang linggo na silang lugi dahil nangangamba ang mga mamimili sa epekto ng tumagas na langis sa mga isda.
Naapektuhan po kasi nga sabi nila may ano daw, may oil daw na ano. Pero hindi naman po totoo yun. Sabi lang po kasi ng mga ano yun eh. Naapektuhan yung mga customer namin. Minsan di na kumukuha yung mga magango namin kasi ano eh. Gawa nga doon sa oil daw.
Tumal po. Bakit? Pero wala naman pong ano sa isda. Pero matumal talaga. Takot ang tao mamili.
Saan ba galing yan?
Cavite.
Ah, Cavite. Pero wala namang pagbabawal sa...
Wala naman. Sa ano lang kasi sa balita na ano. Kaya tumumal ang tahong. Kaya kailangan babaan para makaubos. Kasi pag ano, lugi na nga kami, ilang linggo na kami lugi sa tahong. Dahil dyan sa balita.
Hindi lang kasi mga mangingisdang apektado ng oil spill, kundi maging ang mga nagtitinda ng mga isda at mga shellfish. Pero walang linaw kung makakasama ba sila sa tutulungan ng gobyerno. Kinumpirma ni Agriculture Assistant Secretary at spokesperson Arnel de Mesa na tuloy-tuloy ang pamamahagi ng ayuda at fuel subsidy sa mga apektadong mangingisda. Anya, bukod sa relief assistance at fuel subsidy, ay pinag-aaralan na rin ng DA ang paggamit ng Quick Response Fund.
Inutos na of course ng ating Pangulo at ni Secretary Tiu Laurel yung pamamahagi ng relief assistance sa mga mangingisda. Ganon din yung tinatawag natin na fuel subsidy na nagkakahalaga ng 3,000 pesos. Ngayong taon ay may inilaan na 500 million para sa mga mangingisda under this fuel assistance at another 500 million doon sa ibang nagmamay-ari ng makinarya. Ito yung para lamang sa mangingisda na 500 million at dinidistribute na ito. At pinag-aaralan pa rin ngayon yung paggamit din ng Quick Response Fund doon sa mga naapektuhan din ng mangingisda.
Mahigpit pa rin ang pagbabawal sa pagkain ng mga isda at mga shellfish mula sa mga lugar na may fishing ban.
Hanggat maaari doon sa mga lugar na nabanggit dito sa NCR, Bataan at saka dito sa bandang Cavite, Calabarzon area, pinagbabawal talaga yung paghuli at saka pagkain ng mga shellfish kagaya ng tahong, talaba, yung mga crabs natin. Bagamat yung karamihan na isda na naglaland dito sa Navotas, galing ito sa Lucena, galing dito sa Visayas at ligtas kainin. At itong BFAR natin, regular silang nagko-conduct ng sensory evaluation para masigurado na yung mga bumabagsak na isda dito sa mga pantalan ay talagang walang petrochemicals at hindi apektado. Doon naman sa may nakita, doon talaga nagbabawal ng husto ang BFAR.
Ali, kahit nga bumagsak yung presyo ng tahong at talaba, ay talagang kakaunti lamang yung bumibili na mga kababayan natin nitong mga shellfish na ito. Mula dun sa mahigit 100 pesos dati na kilo ng tahong, kanina ay nakita natin 50 pesos na lamang. Ibinaba na nga ng mga nagtitinda para lamang mabawi yung kanilang puhunan. Ali.
Oo. Eden, kanina meron kang nakapanayam. Sabi niya yung kanyang tinda ay galing sa Cavite. So, hindi buong lalawigan ng Cavite ang deklaradong no catch, no sell zone. Yun lamang mga lugar na apektado ng oil spill. Yung coastal communities lamang na kung saan merong apektado ng oil spill.
Oo, Ali, kasi hindi naman yung buong Cavite ang naapektuhan, ano? Pero syempre, pag sinabing pinagbabawal muna yung pagbebenta ng mga shellfish mula sa mga lugar na, bali 68 na mga lugar yan ano, na apektado ng oil spill at talagang mang merong ban, ano, ay sinasabi nung nagtitinda na yung kanilang mga nakuha na nahango na mga tahong at talaba ay wala namang oil spill o yung galing dun sa tumagas nga na barko. Kaya kahit sila ay kumakain nito, hindi naman sila nagkakaroon ng hindi naman sila nagkakasakit, Ali.
Okay, maraming salamat, Eden Santos.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.